Narinig mo na ba ang tungkol sa 12 apostol ni Jesus? Ang mga lalaking ito na nagmula sa iba't ibang pinagmulan at personalidad ay iniwan ang lahat ng kanilang ari-arian upang sundan ang kanilang guro at maging mga saksi ng buhay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Gayunpaman, ang kanilang paglalakbay ay hindi ligtas sa mga hamon. Hinarap nila ang iba't ibang uri ng pag-uusig at pagkamartir dahil sa kanilang pananampalataya, isinakripisyo nila ang kanilang mga buhay para sa pag-ibig kay Kristo. At ang hindi alam ng marami ay ang kanilang mga kamatayan ay hindi pangkaraniwan. At madalas nating nakikita ang mga ito bilang isang malaking misteryo hanggang sa araw na ito. Ngunit walang natatago magpakailanman at iyan ang dahilan kung bakit sa video na ito ating susuriin ang lahat ng mga detalye na nakatala sa Biblia. Gayon